Kumakapit sa siyensya ang ilan para mas pumogi o gumanda. Pero paano kung bogus ang kanilang malapitan? Yan ang sinapit ng isang lalaking lalong nasira ang ilong na dalawang beses nang ipinaayos. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Yeda Pascual.
Imbes na mapaganda ang ilong, ang pagpapapogi, gone wrong. Yan ang nangyari sa lalaking nakilala ko mula Tayabas, Quezon, na biktima ng medical malpractice, not once, but twice. Heto si Eloe, isang commercial model at talent noon. Kwento niya taong twenty twelve, hinikayat siya ng kaibigan niyang magpa-inject sa ilong ng inakalang collagen. Ang nagturok, isang nagpanggap na student nurse.
So hinahanapan ko siya ng I D. Ang lagi niya sinasabi, ay wala akong I D kasi naiwan. Wala na akong magawa, kundi ayun na. Idiretso na po yung ano, yung injection hanggang nagkabayaran po kami ng two gigs ng five hundred pesos po.
Naging maganda naman daw ang kinalabasan ng ilong ni Eloe. Pero makalipas ang dalawang taon, unti-unti na itong namaga, tumabingi at nagkaroon ng mga bukol. Kaya sumailalim siya sa operasyon.
Doon ko na nalaman nung naoperahan ako, hindi nga po siya collagen. So silicone oil o foreign body granuloma po yung diagnosis sa akin.
Binalikan niya pa raw yung nag-inject sa kanya, pero tinakot at binantaan lang daw siya nito. Paliwanag ng isang facial plastic surgeon, hindi kaagad mararamdaman ng pasyente ang side effects ng silicone granuloma. Pero habang tumatagal, ay mamamaga at magkakaroon ito ng impeksyon.
The microscopic um, silicone oil that was injected can again form a granuloma. So, pwedeng umulit-ulit yung cycle. Nagkakaroon ng reaction yung body.
Taong twenty sixteen, inisponsor naman si Eloe para magpa-rhinoplasty sa isang klinik sa Quezon City. Dito, lisensyadong doktor na ang gumawa ng kanyang ilong. Kinuhanan siya ng balat sa leeg para ilagay sa kanyang ilong. Pero makalipas ang ilang linggo, may napansin ulit si Eloe.
Nagkakaroon na po siya ng parang scar or keloid ng mumula. As in, malma po yung panaka, para kang binikti. Ganun po yung nangyari. Nakita niyo po nakalawit na parang langgonisa. Yan po yung balat na niroll nila na binuhay. Tapos kumuha sila ng taba sa tiyan ko. Then yung kalahati nito, malaki po kasi ito eh. Yung kalahati nito, tinapon nila.
Nakailang balik din daw siya sa klinik pero hindi na nagpapakita ang doktor. Dahil sa mga nangyari, si Eloe na-diagnose na may P T S D o post-traumatic stress disorder.
Ngayon lumapit na siya sa Philippine General Hospital o P G H sa pagbabakasakaling magawan pa ng paraan ang kanyang ilong.
So balak na nilang gumawa na ng bagong ilong, kaya tatanggalin na po yan mula dito. So lahat na nakikita nyo, babaklasin po yan. Kasi patay na po siya eh. Wala na pong vessels or blood na dumadaloy.
Ngayong buwan nagka-schedule na ang kanyang operasyon sa P G H at nangangailangan po siya ng dalawang bag ng dugo. Hindi naman masamang humiling na pagandahin ang ating panlabas na itsura, pero siguruhin lang na ang ating lalapitan ay mapagkakatiwalaan. Mobile Journal Yeda Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Likas ang pagkahilig nating mga Pinoy sa musika, kaya nga patok na patok sa atin ang karaoke. Kaya naman ang isang pamilya sa Novaliches, Quezon City, ginawang negosyo ang paglalagay sa mga motor ng pangmalakasang sound system na pwede ring gawing videoke. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Sa mga kapatid motorista natin dyan, mahilig ba kayo mag-sound trip? Aba, posible pala iyan sa isang motor setup na nakita natin.
Dito sa Drachma Novaliches Q C, boom na boom ang lakas ng tugtugan. Ang pinanggagalingan, ang top box na nasa mga motorsiklo na converted para maging speakers. Nagsimula raw ang ideya na ito taong twenty twenty, panahon ng pandemic, kung saan gamit na gamit ang mga motor. At dahil motor riders din ang makers, ito ang kinalabasan ng pagbe-brainstorm ng pamilya.
So nakita ko sa lugar ng Indonesia. So meron silang ano ah sound system sa motor na nilalagyan nila ng mga ilaw, acrylic. Ah, pagdating naman sa mga disenyo, so Pinoy na Pinoy yung disenyo, so sticker lang, ah, parang abstract siya na tribal style.
Pwedeng naka-cord o Bluetooth ang pag-connect sa gadgets. Nakakabit daw ito sa baterya ng motor, kaya dapat gamitin responsibly. Handmade at maingat na binubuo. Lahat daw ng materyales na ginamit ay safe sa pag-overheat kahit mainit ang panahon. At heto pa, hindi lang top box ang pwedeng lagyan ng pangmalakasang setup. Dahil ultimo ilalim ng upuan o under seat, pwede pa raw iterno ang internal at external design.
Namin speaker.
Oo, pwede na, laban na. Ang lakas eh. Pwede na yan, pang party-party na yan eh.
Para naman sa mga biritero at biritera dyan, pwede pa itong gawing karaoke set. Ilalagay lang ang converter para masaksak sa electric outlet. Pwede na itong bitbitin at gamitin anytime, anywhere. Sinampulan pa nga tayo ni Ate Mary Jane sa biritan.
Nasa five thousand pataas daw ang presyo nito, depende sa modelo ng motor, disenyo na gusto at setup. Ilang oras lang ang pagpapagawa. Nakapagpadala na rin daw sila nito sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas at maging sa ibang bansa. Pero hindi pa sila dyan nagtatapos. Dahil ngayon naman, inaaral nila kung paano magiging compact ang disenyo nito para magamit pa ang compartment spaces sa motor.
Basta mga Pinoy, nagiging creative pagdating sa pag-enjoy. Kaya ano pang hinihintay nyo? Kantahan na! Mobile Journal Mary Monreyes po, hatid ang muka ng balita.
Isa ang Nueva Ecija sa mga lugar na nakapagtatala ng mataas na temperatura sa bansa. Bilang panlaban sa init, may naimbento rin doon na kakaibang pampalamig, ang ice cream na tilapia flavor. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Francis Orcio.
Sa tindi ng init ngayon, napacheck ka na siguro sa ref nyo ng malamig na makakain. Tulad ng paborito nating ice cream. Yun nga lang, minsan ang akala mong ice cream, isda pala ni nanay. Pero paano kung yung mismong ice cream, eh gawa sa isda? Sa Science City of Muñoz sa Nueva Ecija, ipinagmamalaki ng Central Luzon State University ang isang malikhaing produktong sorbetes na gawa sa tilapia.
Po, yung development po ng tilapia ice cream, nag-start po way back in twenty thirteen pa po. Noong nakatikim po si Doctor Teresa A. Abella, yung president po ng C L S U noon, ng shrimp ice cream po sa Taiwan.
Nagkataon naman daw na may event ang Department of Hospitality Management ng unibersidad na ibinida ang mga tilapia dishes. Dito naisipan ng C L S U na i-challenge ang mga estudyante na gawing ice cream ang tilapia. Ang dating school project, isa na sa ipinagmamalaking food innovation sa buong syudad. At syempre, hindi tayo magpapahuli para matikman ang tilapia ice cream. Pinuntahan talaga natin yan sa Nueva Ecija.
So sa atin po mga kapatid, tatry po natin itong sinasabi nga nilang tilapia ice cream. Oh, hindi, hindi po lasa, hindi po lasang tilapia. Mas rich yung flavor po nung gatas. Opo.
Eh bakit nga ba hindi malansa ang ice cream na gawa sa isda?
Po yung pagtanggal po ng lansa, uh, series of steps po siya na protected under utility model. Yung tilapia na fillet po, yung meat niya mismo. So steamed po and roasted po yung ginagamit namin sa iba't ibang ice cream flavor.
Binisita rin natin ang kanilang physical store malapit lang sa C L S U.
Mabuhay! Welcome to the home of Dairy's Tilapia Ice Cream.
Dito natin naabutan sina Graciel na bumili raw ng ice cream not just to beat the heat, pero para ma-experience ang kakaibang pampalamig. Sa katunayan, pangatlong balik niya na raw ito.
Akala natin malansa.
Meron siyang distinct or unique taste, pero hindi siya yung masasabi natin na kabad typical ice cream lang. So, there's something new in it.
Sa ngayon, sa Muñoz, Nueva Ecija pa lang mabibili ang tilapia ice cream at sa mga curious sa presyo, affordable naman daw from fifty to one hundred fifty-nine pesos depende sa laki at flavor. Merong mga classic flavors tulad ng vanilla, cookies and cream at ube. Ika nga nila, you only live once, kaya kung may pagkakataon, maging bukas ang isipan sa iba't ibang klase ng pagkain kahit fishy pa yan pakinggan. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.